Grabe. Ang hirap makipagsapalaran dito sa ibang bansa. Lalo na sa kanina sa na-encounter namin lindol dito sa Taiwan. Talagang first time na first time ko talaga ito na nakaramdam ng ganitong kaba kanina. Nasa 5 floor kami sa taas ng company namin. Wala kaming pinalabas sa amin. Talagang ano, halos matutumba na yung mga machine doon sa loob. Sobrang lakas. Halos nasayaw na kami. Minsan may mga umiiyak. Mga babae madalas na umiiyak. Nakakaawa, akala namin katapusan na namin. Talagang ano, sobrang lakas talaga. Halos lahat talaga ano. Kaya pati yung mga matatagal na dito, mga 20 years na dito sa Taiwan. Ngayon lang daw nila na-encounter yung ganitong ano, ganitong senaryo talaga na sobrang lakas ng lindol. Siguro sa estimate ko siguro pag yun ay umabot pa ng mga 10 minutes yung haba ng lindol, talagang ano, may paglalagyan siguro kami dito. Sobra guys, nakakatakot talaga ang lindol dito guys. First time ko to talaga naranasan dito sa Taiwan. Sa Pinas nakakaranas na ako ng ganun, pero ano, hindi gaano ka dito talaga guys, halos matutumba na yung mga ano. Buti na lang itong company na to, yan, napakataas yan oh, hanggang 8 floor yan oh. Nandun kami sa pinaka 5 floor. Yan, napakataas niyan. Sa 5 floor kami. Buti na lang napakatibay itong gusali na to. Oh, sobrang taas niya no. Makakalabas ka man siguro, pero sobrang tagal kasi gawa ng nag-i-elevator pa yan dyan. Sana po sa iba rin po ng mga nandito sa Taiwan, mag-ingat po tayo lagi sa lalo-lalo na ngayon pala dito ay talamak pala dito ang lindol. Talagang matindi talaga pag tumama dito sa Taiwan. Yan lang, safe lang po lagi tayo para kasi may naghahantay pa sa mga mahal natin sa buhay sa Pinas. Kaya mas mahalaga yung buhay natin dito. Yan po, mag-ingat po tayo lahat.